Hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So today's video guys ay magtuturo po ako kung paano tayo maka-attract ng blessings, lalo na ho sa may mga negosyo. Ayan guys, ito po yung gawin ninyo. Kailangan ho natin dito yung malinis na lalagyanan, yung kung maaari babasagin or something na basta malinis po siya. And then 8 pieces na coins na meron po siyang draw na Fehu runes, ganito yung pagkakadrawing niya guys. And then kailangan ho natin ng kahit konting bigas, cinnamon powder and sugar po. Ayan guys yung gawin natin. So dito, sa lahat ho ng mga naniniwala ng mga ganito guys, lalo na sa may mga business, ito po yung gawin ninyo. So kung hindi po kayo naniniwala sa mga ganitong bagay, please po mag-skip na lang po kayo. So ayan, sa mga naniniwala po, ayan, proven naman po na lahat ng mga video dito ay gumagana talaga as kumbaga money spell, ayan, so winning gambling, lahat-lahat po yan talagang ano. So dito kailangan natin ng eto guys, cinnamon powder. Dito sa cinnamon powder guys, mas marami po siya, ganyan siya. No need na marami, basta meron yung ano lang, ganyan gawin ninyo. And then dito sa ano guys, dito sa bigas, konti lang po siya. Ganyan lang siya. Yan. Konti lang siya guys, no need na marami. Yung lalagyan ninyo, either na maliliit na platito or something na maliliit na ano guys, pwede po yun. No need po na marami. Konti lang siya, pwede na. And then, lagyan ninyo ng konting asukal. Ayan guys, ganyan nyo lang siya. And then, ganyan nyo. So, lagay ninyo dito yung 8 pieces. Kasi nga, 2024, 8 siya. Ay, 8 pieces na coins ilagay ninyo yan guys. Lagay lang yun siya na ganyan. Ayan siya. So, gawin ninyo to guys. Anytime, kung pwede, lahat naman ng mga pampaswerte guys ay ginagawa sa umaga. So, yan ang gawin ninyo. Mas maliit po siya. Okay lang na mas maliit yung lalagyanan ninyo. Ayan. Ano ninyo. Yung cinnamon powder guys, at saka yung bigas, at saka yung sugar, sweetening ng blessings, bigas, gracias, gracias po siya. Yan po yung gawin ninyo yan guys. So, pag naano na nyo to guys, umaga po kung any day, kahit anong araw, ayan, basta umaga ninyong gawin. So, every time na nagmamanifest kayo or every time na lalabas kayo, every time na mag-start kayo sa mga online business ninyo or something na meron kayong binibenta online, ayan guys.
Magkuha lang kayo ng kahit konting kapatak nito, itong powder na to. Ayan, i-ano lang ninyo sa kamay ninyo. Ayan, iganyan-ganyan nyo lang siya dyan. Huwag ninyong babanlawin. Huwag ninyong babanlawan, guys. Ilagay lang ninyo siya ng ganyan. So, every time na kayo ay pupunta sa negosyo nyo, mag-start kayo ng online business niyo or something na may pera or something na may lakad kayo sa pera, ayan guys, huwag ninyong kakalimutan na dampian yung kamay ninyo bago kayo lumabas o bago kayo mag-start ng business ninyo, bago kayo mag-ano guys, gawin ninyo ito. So ito, pag naubos na ninyo, pwede nyong palitan, pwede nyong ibalik yung coins. So hayaan lang ninyo ito guys, lalo na sa malapit sa main door ninyo o kaya ilagay ninyo ito sa mga dun sa tindahan ninyo. Ayan, na nakikita nyo yan lagi, sa malapit po yan sa mga ano ninyo, sa lalagyan ng kaha ninyo. Ayan, nag-a-attract ho kayo ng blessings yan guys. Dito makaka-receive kayo ng expected money, more sales. Ayan guys. Dahil po ang asukal sweetening ng blessings, konti lang siya guys, no need na marami. And then yung bigas, gracias, gracias. And then yung cinnamon, speaking of cinnamon, ayan guys, yan po yung pera talaga siya. And the Fihurun signs, ayan, and coins, yan po ay infinity blessings. 888 is infinity po yan. So ayan guys, ito po ay isang tip ko sa inyo, paano ko tayo maka-attract na unexpected blessings, more money, more sales. Ayan guys. Kapag kasi gumagawa kayo ng mga ganito guys, kunwari nagsesale lang kayo ng 1,000 per day sa inyong mga tindahan, sa kanyang mga online, magiging double yan or more pa, or something na masusubukan ninyo guys na sa isang araw ma-sold out lahat yung paninda ninyo. Promise me guys, pinapromise ko sa inyo, inaano ko sa inyo, basta tuloy lang yung racket ng buhay ninyo. Ayan, kung meron kayong mga pampaswerte, meron kayong mga infinity or something na mag-asawang duwende or something talaga na mga lucky charm ninyo na talagang tinuturing ninyong lucky charm ninyo. Tingnan nyo, hindi nyo namamalayan, nakaka-sold out kayo ng isang item ninyo na nauubos talaga. Minsan kinakapos kayo pa sa paninda dahil sa dami ng buyer ninyong dumarating sa inyo. So ito guys, ang tip ko sa inyo at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And sa lahat po na nagpo-purchase guys, please po, last day po ng ating shipping is 31 ng morning po guys. Maagang maaga, kaya kung gusto ninyong mag-order na ngayon para hindi ho kayo maano sa mahaba-habang bakasyon, ayan guys, mag-set na ho kayo ng payments ninyo. So maraming salamat po sa inyong lahat and Happy New Year po sa inyo.